Ay, baka mahulog to dito. Huwag mo lang to galawin na, ang pader.
Okay.
Lalaba tayo, guys.
Eh, ano ko? Aba? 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 Matingnan mo. Ano, ligo na ko?
Maligo ka na doon sa CR. Yung mga tuwalya sa taas.
Ma. Ma, tingnan mo.
Inabot na tayo ng hapon, guys, sa paglalaba. Kanina.
Aba, grabe lang din.
Magluto pa, pakain ng mga bata.
Alis dyan. Alis dyan! Maligo ka na doon. Sige na, maligo ka na.
Pag dumating na si Papa.
Ingay ng aso.
Ma, nandyan si Tita. Nag-live.
Hanggang ngayon hindi pa tapos tayo maglaba. Kasi nagluto pa kanina, tapos pakain ng mga bata. Ay, nako. Nabot na tayo ng hapon. Yan may mga alaga, guys. Yan may mga pusa ko, guys, oh. Oh, ang sarap ng buhay, oh. Maximo, and then si Tomas. Oh. Ayan pa isa, oh, pumatong na sa washing. Dutch, baba ka dyan. Ayan yung isa. Nigel, tigilan mo na yung tubig. Hello, Maximo. Gising na siya, guys. Gising na yung aking alaga. <laughs> Gising na, gising na. Yan. Ayun, si Dutch yun. Sa may washing nakapatong ito. Ayan, si Maximo. Ito, Tomas. Ayan si Tomas. So, Jel, akyat na na dito, Jel. Tigilan mo yung tubig dyan. Ay, naku guys. Oh! Isa pa, Jel. Alis ka na dyan, maligo ka na. Parating na si Papa. Harang yung aking alaga, oh. Ayan siya, oh. Ayan siya. Hi, Max. Yan, kagigising niya lang yan. So, habang nagpapaikot tayo, pahinga muna. Laki ng likod, oh. Laki ng likod, oh. Yan, oh. Yan siya. Laki ng likod. <laughs> Tahimik na sila, guys. Gawa ng busog na. Ay. Mamaya pakain na naman tayo ng mga manok. Mga, anong oras na ba? Alas 4 na ba? Mamaya mga 4. Kain tayo ng mga manok. Kasi kanina kasi nagluluto ako, sinabay ko na paikot ng washing. Sige. Papasaway yung aking, ano, bunso. Habang naglalaba ako, nandun din. Jel, tigil mo na yan dyan. Maligo na.
Nililinis ko yung
Tigil na, tigil na, tigil na.
Wait na.
Yung bunga, guys, buong maghapon, walang tigil. Buti yung isa, nagbike na naman. Yung panganay ko. So, wala siyang kaaway ngayon. Ngayon, nagpapasaway siya sa akin habang naglalaba ako. Pag nandito yung kuya niya, lagi silang nag-aaway yung dalawa. Hindi magkasundo.
Hindi na, ah.
So, bukas, exam na nila. Kasi walang pasok ngayon sila. So, bukas exam. <laughs> Yan yung alaga. Yan yung alaga ko. Sarap ng buhay ni Maximo. Shh! Yan namang ginagawa, guys. Ayan, ayan, ayan siya, oh. Yan yung mga nilabhan ko. Hoy, tigilan mo na yan.
Tigilan mo na yan. Maligo ka na CR. Tingnan mo yung alugbati ko, guys. Mayabong na. Kaka-harvest ko lang nakaraan. Mayabog na naman. Ayun. Bagong usbong na naman mga dahon. Ayan. Ito yung likod natin. Dito yung labahan ko. Ayan. Hindi pa ako tapos maglaba. Dami kong nilabhan. Halika na!
Ano? I'm not done yet.
Halika na, dali na. Tigilan mo na yan. Sa pinakalikod yung mga manok natin. Kasi nung dito yan, ubos lahat ng halaman ko. Pinagtutuka. Wala talagang tira. Hindi ako mabuhay ng mga halaman. Gawa nga yung dati, yung dati kong manok. Dito nilalagay sa loob. So, ginawa ng asawa ko ng paraan doon sa likod, nagawa ng kulungan para yung mga halaman hindi tutukain.
My God.
Ligo na ikaw!
Okay.
Ipatuluin mo dyan. Kasi tutulo yan sa sahig. Madulas ka.
Meron dito.
So guys, bye guys. Nandito na lang tayo.
Bye.
Bye.